Hi guys, magtatagay muna kami ni misis kasi birthday ko ngayon. Ang age ko ngayon ay 37 year old na ako guys. Kaya ngayon, panoorin nyo ang aking mga videos, no? Aming videos pala. Hindi pala akin lang. Amin. Ang tatagayin namin ngayon ay
White Castle.
kita nyo guys. Ayan. Hindi kami promoter yan ha. Baka sabihin nyo, nag-promote kami ng product.
Pero pwede rin.
Tinatagay lang namin kung gaano kasarap. Pero okay na, masarap din.
Wala tayong yelo dito. Tapos na agad.
Kunin mo. So yan, akin.
Ayun, nagtagay na.
Ay, panari dyan ba?
Ay, dalawa lang tayo, dadayaan pa.
Hindi pa nga nangalahati. Medyo parang lasing-lasing na agad na eh. Mas maganda to guys kaysa Red Horse kasi ito. Dalawa lang kami. Talagang 170 ano lang no. Meron naman. Meron lang ito gagawin. Hindi naman araw-araw ano no. Doon na lang ikot ang buhay mo sa tagay-tagay na yan. Siyempre pag mga event lang, birthday ko, birthday niya, yung ganun lang. Sa sunod birthday niya, September pa, matagal pa.
September ano?
18.
Tinatry ko lang kasi guys, ano, nagkakamali yan lagi sa birthday ko eh.
September 18 guys, may ano ako, may reveal bongga. Ngayon kasi hindi kasi ako na sa totoo lang hindi ako nakapag ano, hindi kasi ako ano tao yung papasikat, pag sabi-sabi.
Puro ganyan yan, puro regaluhan kita.
Ang gusto ko kasi pag meron ng ganon, eh wala eh. Laging wala.
Reveal ha? Ano yung reveal mo? <laughs>
Sana ay meron ako mga ano, sana lang, I hope so. I-reveal lang. I-reveal gift.
Ano ba i-reveal mo ba? I-reveal mo na ngayon. Pwede mag-advance? <laughs>
Hindi pa nga. Ina, pinagplanuhan ko pa nga eh, kung ano yung bibilhin ko eh.
Ito lang kasi matutunaw lang din naman.
Bugbog
Oh, <laughs> bali ang puto.
Kaya pa yung bata yung sigal na yun eh.
Nag-isa na nga ko yung cellphone, naggugulo pa kayo sa isa't isa. Ano pa kayo? Tagay.
Tatagay kami. Kami lang dalawa kasi kung ibang tatagay, nakagalit siya, nag-aaway lang kami. Kaya ang gagawin ko, kami lang dalawa.
One on one.
Kami lang dalawa, walang yayaan. Kami lang dalawa. Parang pag edad pala tayo ay medyo may ano na tayo, may mga wrinkles na tayo, kubo, mga ganito ba, no? Pero dati ay walang ganyan. Talagang katulad lang nito. Tignan mo ha. Ala!
Hello.
Aray! Ito yung baby namin, oh. Hi ka, Hello. Hello! <laughs> Hello! <laughs> Tapang yan, guys. Tapang. Ayan oh. Hello! <laughs>
Mga ano, yung ano mo ba yung stand eh?
He? Eh, masira!
Hindi ba yan?
Ha?
Hindi masyado naka... Oh, okay ba yan?
Ganito lang yan.
Ako na, ako na, ako na.
Yan daw si Sikel.
Ah, juice lang, juice.
Juice lang iniinom niya.
Juice yun guys, ah, juice. Hindi na alak. Baka i-bash nyo kami sa, baka sabihin nyo alak.
Ako si Raulo.
Juice yun, juice.
Ako si Raulo. Eh, ginagawa lang.
Para klaro lang, klaro.
Ang ginagawa lang kasi namin, kaya kami nagbibideo ay, ano, parang video lang namin sa edad namin ngayon, kumbaga. Kung walang manood, okay lang. Kung walang mag-subscribe, okay lang. Kasi, eh, parang komentaryo na rin namin sa sarili namin na edad namin 37, 35, 30, gano'n. Basta gano'n. Kaya binibideo lang namin. Di ba? Kung anong ginawa namin ng birthday namin, gano'n. Gano'n lang. Simple. Hindi naman natin kailangan stressin ng buhay kasi napakaiksi lang ng buhay natin.
Tumagay ka na. Huwag ka na magdrama dyan. Walang magpapajikas sa'yo.
Nagkwento lang. Baka may mawa dyan, may Gcash mo na sa akin, birthday ko eh.
<laughs>
I-upload ko to bukas. Ay, 20, ano ngayon, diba? Ay, July 4 ngayon, diba? July 5, i-upload ko na to. Kasi mahirap kasi pag data lang. Mahirap pag upload. Data lang kasi kami. Bawat upload ay kailangan magpa-load.
Ubus kaya natin yan.
Tingin ko pa rin hindi. Tingin ko lang ha. Kasi bihira kami uminom eh. Siguro sa isang mga 2 months bago mga tagay isa, dos lang, maliit lang yun. Pero kailangan sa katawan talaga yun. Para sa akin, kailangan sa katawan yung alak-alak na yun. Kasi pag ano, parang humina yung ano mo ba, yung resistensya mo sa mga ulan, lagi ka nadapuan ng mga sipon. Eh pag may alak-alak eh, talagang <laughs> iwan ko na hindi magtalamsikan. Sige na, hindi ako mapahaba. Ang sunod namin na tagay ay peso na.
Hindi mo lang.
Ako na muna yun.
Oh!
Sa akin muna. Huwag ka huwag sumabay sa akin. Malasing kayo. Kaya wala ka pa naman, nag-iiyak ka.
Ay, ikaw, hindi ka nagwawala.
Hindi ako nagwawala. Ba't ako magwawala? Tama na!
Okay na, dali, akin na.
Inom ng juice eh. Puro inom. Tama na yan!
Ubo, ubo, dali. Yay!
Thank you! Thank you po.
Upo ka, upo.
Ay!
Para yung ininom namin ito na yung birthday ko. Yung, ano ba yun?
Alambra.
Lambro.
Alambra ang pangalan. Alambra. Basta Alambra yan.
Masarap yun eh. Masarap din yun.
Well, mild lang.
Ano lang din siya, light din siya. Sa masarap din sa mga taong hindi na halos nag-iinom halos. Mga mild lang, mga light lang ba? Ba? Yung mga simple life. Andun yung aroma. Kaya yung kape ng likod ko lagi. Pasensya niyo na kasi laging mainit sa bahay dahil ko yung kulob na kulob.
Cheers to 37th birthday of my jowa.
My destiny. Okay?
<laughs>
<laughs> My destiny and husband. Bakit?
Husband.
Bakit? Ano pala pangalan sa akin? Husband. Wife na sa'yo. Wife ba yung papunas? Wife.
Ito naman puro juice.
Wife.
Oh, dali.
Tama na. Tama na, be. Tama na. Ayun ito yun. Bubugbog.
Hindi nga niya anin eh.
Bubugbog yung matigas ang ulo ito.
Lance, paano mo muna sa kanya yung cellphone na yun? Yung mga download.
Palit muna kayo.
Kung muna mag-games games.
Huwag muna mag-standby rito ng ano. Kaya?
Oy, akin yan.
Ay.
It's mine. Yung ano.
Huwag mo nang suluhin, guys. Mag-hello ka doon mo. Hello. Doon mo hello. Dali, sabihin mo. Hello.
Oh, danda.
Papa. Happy birthday mga papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa.
May tumawa sa post mo.
Happy.
May tumawa sa post mo, ba yung sa tagay muna tayo bago.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sino?
Hindi ko alam eh. Hindi ko na
Sino tumawa?
Orange.
tinignan.
Ito na. Ito na orange.
Ito yun.
Ito na. Orange, orange.
Punta ka na. Oh, upo ka doon, upo.
Ayoko kasi maingay sa tenga, nakaka-stress. Sakit sa batok. Okay naman siguro, no? Itigil na namin kasi medyo mababa na. Salamat sa inyong panonood.
Thank you guys. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel.
Channel, Len Cortez. May channel din siya guys. Len Cortez ang pangalan. Thank you.